Shout out kay Cardmic Bial, Justin Non, Justin Jadiston Horolan, Kit Kats. Shout out kay Sigit Su Bibiu, Fish Fishing and Cooking with Lakay. Shout out Bing Nabs, Bike and Fish, Asin Astag Asinag eighty-eight. Right. Uh, learn Quarant with me. Shout out kay Ta Tylee. Shout out. Shout out po. Jocelyn the Dreamer. Hashtag kay Kido Vlog. Dongs Vlog. Shout out. Hero Muludoy. Alright. Tita Endetski. Uh, shout out kay G C thirty-four. Uh, Omi Nice. Shout out. Shout out natin sa lahat mga kaidol, sa mga viewers natin. God bless po sa inyong tanan. God, maraming maraming salamat. Kay Jojib Jojib B B. Shout out. Kay Mister Vlog. Shout out kay Mister Vlog. Simply Treasure. Shout out po. Miss Is Spangyaw Iis, Emil Calix, M T V Channel. Shout out. Sino pa? Ay, shout out sa inyo lahat. G C thirty-four, Chiroy Joy Lee Judin, Misty Hangul. Shout out. Kay Pikagandahan. Alright. Music Lover, Bruce Rider, Salido My Vlog, Aling Maritis Channel. Shout out. Alright sa lahat. Bike tayo. Shout out kay Bike Tayo. Eddie Galipuso. Shout out.
Norm Scarpio Mix Vlog. Kay Norm Scarpio Mix Vlog, Mix Vlog, shout out po sa lahat. God bless po, God bless. Norms T V, Rian Entertainment, Diskin two, shout out. Alright. Sa lahat mga idol, napapasalamat ako sa kay idol. God bless po. Napaka ano talaga kay idol. Yung ano mga idol, napaka meron kami pero yung bangka lunod talaga. Ano talaga kay idol. Mahirap ang buhay, lalo na sa dagat. Kaya lumalaban kami para sa aming pamilya. Araw gabi kami mga idol. Kaya lagi hindi natin ma, ano mga idol, lagi tayong manalangin sa Panginoon. Kaya maraming maraming salamat na ligtas din tayo. God bless po.
Love song.
God bless. Oh, good morning. Maraming maraming salamat at thank you for watching guys.
Set music.
Sa lahat ng mga viewers natin. Oh. So yung pag-repair ito, hindi ako makapag-video si pa pauwi ako kasi may ano din yung yung anak ko may pasok din. Pauwi pa din ako, mga isang oras pa yung biyahe ko papunta sa amin. Kaya ito, sumasama ako sa bangka para makapag ano mga idol, para sa pamilya. God bless po. Maraming maraming salamat sa lahat mga viewers. Thank you so much and thank you for watching. Bye bye.